Bago mag twenty-five, maraming bagay ang dapat mong matutunan. Una sa lahat, mahalaga ang financial literacy. Kailangan mong malaman kung paano mag-budget, mag-save, at mag-invest. Hindi sapat na kumita ka lang. Kailangan mo ring malaman kung paano ito pamahalaan. Isipin mo, ang mga maliliit na gastos ay nagiging malaking halaga sa paglipas ng panahon. Kaya simulan mo na ang pagbuo ng emergency fund. Ang mga hindi inaasahang sitwasyon ay darating at mas magaan ang pakiramdam mo kung handa ka. Pangalawa, alamin mo ang halaga ng networking. Sa edad na ito, maraming oportunidad ang dumarating sa pamamagitan ng mga tao. Makipag-ugnayan sa mga tao sa iyong industriya, sumali sa mga grupo, at huwag matakot na makipagkilala. Ang mga koneksyon na ito ay maaaring magbukas ng pinto sa mga bagong karera o proyekto. Tandaan, hindi lang ito tungkol sa kung ano ang alam mo, kundi kung sino ang kilala mo. Pangatlo, huwag kalimutan ang iyong mental health. Sa mga tao na ito, madalas tayong nahaharap sa stress at pressure mula sa trabaho at personal na buhay. Maglaan ng oras para sa sarili. Mag-exercise, mag-meditate, o kahit simpleng maglakad-lakad sa labas. Ang pag-aalaga sa iyong isip at katawan ay mahalaga para sa iyong pangkalahatang kalusugan. Isa pa, matutunan mo ring magluto. Hindi lang ito praktikal, kundi nakakatulong din ito sa iyong budget. Ang pagkain sa labas ay masyadong magastos at mas masarap ang pagkain na gawa mo. Subukan mong mag-experiment sa mga recipe. Hindi mo kailangang maging master chef, basta't matutunan mong maghanda ng mga simpleng pagkain, malaking tulong na iyon. Huwag kalimutan ang mga soft skills. Ang komunikasyon, teamwork, at problem solving ay mga kasanayang mahalaga sa kahit anong larangan. Mag-practice ng active listening. Ang pakikinig ay kasing halaga ng pagsasalita. Kapag natutunan mong makinig, mas madali kang makakaintindi at makakabuo ng mas magandang relasyon sa mga tao. At syempre, mahalaga ang self-awareness. Kilalanin mo ang iyong mga strengths at weaknesses. Alamin kung ano ang mga bagay na gusto mong gawin at kung ano ang mga bagay na hindi mo gusto. Ang pagkakaroon ng malinaw na pag-unawa sa iyong sarili ay makakatulong sa iyong mga desisyon sa buhay. Huwag kalimutan ang pag-aaral. Ang buhay ay isang tuloy-tuloy na proseso ng pagkatuto. Magbasa ng mga libro, manood ng mga dokumentaryo, at makinig sa mga podcast. Ang mga bagong kaalaman ay nagbibigay sa iyo ng mas malawak na pananaw at mas maraming oportunidad. Sa huli, ang pinakamahalaga ay ang pagtanggap sa mga pagbabago.
Sa paglipas ng panahon, maraming bagay ang magbabago. Mga tao, sitwasyon at mga pangarap. Maging bukas ka sa mga bagong karanasan at huwag matakot sa mga hamon. Ang bawat pagkatalo ay pagkakataon para matuto at bumangon muli. Kaya, bago ka mag twenty-five, siguraduhing handa ka sa mga aral na ito. Ang mga ito ang magiging pundasyon ng iyong hinaharap.